Daang-daang lugar sa buong bansa ang nagdeklara na po ng state of calamity dahil po sa epekto ng El Niño. At batay po sa pinakahuling datos na galing po sa Department of Agriculture, nasa 10 bilyong halaga na po ang danyo sa agrikultura na kung saan ang mga magsasaka sa bansa ang pangunahing naapektuhan. Kabilang na rito ang mga magsasaka sa mga bayan sa lalawigan ng Cebu. Kaya po ang Iglesia Ni Cristo sa pangunguna ng Executive Minister, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, ay nagpaabot ng kaukulang tulong sa mga pamilya ng mga magsasakang naapektuhan po ng El Niño. Narito po ang report ni Emma Tiglao.
Ayon sa isang resolusyon ng Sangguniang Panlungsod ng Toledo City, ay idineklara ang state of calamity. Ito ay bunga ng malawakang epekto ng El Niño. Ang pinakaapektadong sektor ng lipunan ay mga magsasaka. Isa na nga rito, si Nanay Ethel.
Yung lupa po na tinataniman namin, nirentahan po namin. Ang puminsala sa tanim namin sa ngayon, yung init. Sobrang init. Kulang kami sa tubig. Yung pinagkukunan po namin ng tubig, wala na. Yung nakikita po namin na unti-unting tuyo, nawala, parang natanong sa sarili ko, kaya pa ba namin? Parang sa ano, hopeless ka talaga.
Dahil sa sitwasyong ito ni Nanay Ethel, higit na nag-alala siya sa kalagayan ng kanyang mga anak.
Mahirap talaga kapag yung mga anak mo, kapag may kailangan sila, may gusto silang bilhin. Mama, kailangan ko ng ganito, wala akong maibigay kasi wala. Kulang-kulang. Masakit bilang isang ina, bilang isang magulang. Masakit na wala kang maibigay sa mga anak mo sa pangangailangan nila. Sobrang sakit.
Ang mga katulad nila ang hangad ng Iglesia Ni Cristo na matulungan. Bahagi ng serye ng paglingap ng Iglesia Ni Cristo sa mga apektado ng El Niño ay isinagawa dito sa Barangay Mainggit, lungsod ng Toledo, ang pagtulong sa mga magsasaka.
Yung nalalaman po namin na may lingap para sa apektado ng El Niño sa mga magsasaka, tuwang-tuwa po kami. Ay, sa wakas, kaming magsasaka, sobrang saya po namin.
Umabot sa 750 na mga kababayan natin ang nakinabang sa iniabot na tulong ng Iglesia Ni Cristo dito sa Barangay Mainggit, Toledo City.
Bukod po sa ginagawang paglingap ngayon dito sa Mainggit, ay kasabay nito ay isinasagawa din ang paglingap sa apat na dako pa ng aming distrito. Ito ay isinasagawa ngayon doon din sa bayan ng Alcantara, lungsod ng Carcar City, lungsod ng Naga City, at maging doon sa bayan ng Argao.
Salamat, nadawat namo. Maraming natulungan.
Maraming salamat po. Malaking tulong na po ito sa amin, lalo na kaming walang trabaho. Sa semana magamit na nako ni.
Salamat kaayo sa gihatag niya nga tabang sa ako sa among panginabuhian ba.
Ayon sa Iglesia Ni Cristo, magpapatuloy ang ginagawa nilang pagtulong sa mga nangangailangan bilang pagsunod sa utos ng Panginoong Diyos.
Sa kapatid na Eduardo Moy Manalo, maraming maraming salamat po. Naaalala niyo po kami.
Ako po si Emma Tiglao para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.